Magandang araw mga bata! Ngayon ay tatalakayin natin ang kahulugan ng lider-estudyante, ang tamang pananaw sa pagpili ng lider sa paaralan batay sa mga katangiang nagpapakita ng mabuting pamumuno, at ang epekto ng isang mahusay na lider sa pamayanan. Ang ating kasanayan para sa araling ito ay nakapagsasanay sa karunungan sa pamamagitan ng pangingilatis ng mga pipiliing lider-estudyante batay sa katangian ng mabuting pamumuno. Ang ating layuning pampagkatuto ay una, naiisa-isa ang mga mabuting katangian ng lider-estudyante na makatutulong sa pamayanan. Pangalawa, naipaliliwanag na ang mga mabuting katangian ng lider-estudyante na makatutulong sa bayan ay nakapagkikintal ng wastong pananaw tungkol sa mapanagutang pamumuno at pagpili ng karapat-dapat na lider. At pangatlo, na isasakilos ang wastong pamimili ng lider sa paaralan batay sa mga katangian ng mabuting pamumuno. Balikan natin ang nakaraang aralin tungkol sa pagtupad ng pamilya sa mga alituntunin ng pamayanan. Ating tukuyin ang mga kaalaman na iyong natutuhan sa mga alituntunin na sinusunod ng iyong pamilya sa pamayanan. Sa unang hanay, isulat ang kahulugan ng salitang nakasulat ayon sa iyong pagkakaintindi. At sa ikalawang hanay, sagutin ang mga tanong na nakapaloob dito. Gumuhit ng larawan ng isang lider na iyong kilala at tinitingala, at isulat ang mga katangiang kanyang tinataglay. Sagutin ang sumusunod na mga tanong.
Ang mga salitang nasa loob ng kahon ay maaaring mga katangian ng isang lider. Gumuhit ng smiley face emoticon sa loob ng kahon kung sa palagay mo ang katangian ay mabuti at frown face emoticon kung hindi. Ang lider-estudyante ay ang pamumuno ng mag-aaral na nasa posisyon upang impluwensyahan, magbigay inspirasyon, at gabayan ang iba tungo sa pagtatamo ng isang layunin. May iba't ibang klase ng pagiging leader. Una, tagapangarap o visionary. Ang layunin ng leader ay ang pagtutok sa pagpapahayag ng mga pangarap at layunin, na naglalayong magtaguyod ng pagkilos at pagtutulungan patungo sa pag-abot ng bagong mga pangarap na iisa-isang hinahangad. Pangalawa, tagapagturo o coaching. Ang leader na ito ay nakatuon sa pagbuo ng kakayahan ng bawat individual, ipinapakita sa kanila kung paano mapabuti ang kanilang pagganap, at tinutulungan silang maiugnay ang kanilang mga layunin sa mga layunin ng organisasyon. Pangatlo, kaakibat o affiliative. Ang leader ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtutulungan at nagtataguyod ng harmonya o pagkakasundo sa isang grupo sa pamamagitan ng pagkakaroon ng koneksyon sa isa't isa. Pang-apat, demokratiko. Ang leader na ito ay nagbibigay diin sa partisipasyon at pagtutulungan sa loob ng grupo. Panglima, tagapagtakda ng takbo o pace setting. Ang leader ay nagtatakda ng mataas na pamantayan para sa pagganap at inaasahan ang kanilang mga kasapi na tugunan ang mga ito. Pang-anim, komandante o commanding. Ang leader ay nagtataguyod ng pagsunod sa kanyang mga utos at direktiba. Ito ay isang klasikong modelo ng pamumuno na kadalasang nakikita sa larangan ng militar. Pangpito, taga-suporta o supportive. Ang leader ay madaling lapitan at may empatiya. Ipinaaabot niya ang kanyang pag-aalala at tinatrato niya ang bawat isa ng may dignidad at respeto. At ang panghuling klase ng isang leader ay ang pagbabago o transformational. Ang leader na may transformasyonal na estilo ay nagtataglay ng kakayahan na baguhin ang kanyang grupo o organisasyon sa pamamagitan ng inspirasyon, pangitain, at kahusayan sa komunikasyon.
Sagutin ang sumusunod na mga tanong batay sa mga sitwasyong ibinigay. Sagutin ang sumusunod na tanong. Ang wastong pananaw sa pagpili ng lider sa paaralan ay nagiging pundasyon ng maayos at epektibong pamumuno na may positibong epekto sa buong komunidad ng paaralan. Mas malaki ang posibilidad na magkaroon ng mabuting halimbawa ang mga mag-aaral na maaaring sundan. Mga bata, narito ang mga katangian ng mabuting lider. Una, nagbubuo ng positibong kultura sa paaralan. Pangalawa, nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon para sa mas mataas na tagumpay sa edukasyon. Pangatlo, maaaring magsilbing tulay sa pagbuo ng masiglang komunidad sa paaralan. Pang-apat, huwaran o halimbawa sa lahat na gumawa ng kabutihan. Panglima, nagbibigay inspirasyon ng positibong pagtingin sa iba dahil sa kanilang taglay na kumpiyansa. Pang-anim, nagiging instrumento sa pagbabago. Pangpito, nagnanais ng pinakamabuti para sa iba at handang gumawa ng higit pa para paglingkuran ang mga nangangailangan. Sa isang silid-aralan, ito ay masusing nakikita sa pamamagitan ng mga kilos ng kabutihan. Halimbawa, mayroong nang-aapi, sa halip na manatiling walang imik, ang isang lider na mag-aaral ay malamang natutugon at ititigil ito. Pangwalo, malumanay at payapa ang ugali at ang pagkilos ay hindi nagdadala ng dahas o panganib. At panghuli, may pantay na pakikitungo sa lahat, marunong magtaguyod ng ligtas at patas na kapaligiran laban sa iba't ibang uri ng diskriminasyon sa kasarian, estado sa buhay, edad, lahi, relihiyon, kapansanan, wika, at iba pa.
Mga bata, magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Ang bawat pangkat ay magdodula-dulaan patungkol sa iyong gagawin tungkol sa nasabing sitwasyon. Rubrics ng pagmamarka. Sagutin ang sumusunod na tanong. Ang isang estudyanteng lider na may mabuting katangian sa pamumuno sa pamayanan ay maaaring magdulot ng maraming positibong epekto o resulta. Narito ang ilan sa mga posibleng epekto ng isang estudyanteng lider na may mabuting katangian. Una, huwaran ng magandang asal o positive values. Ang mga lider na mag-aaral ay may malaking impluwensya sa paghubog ng mga asal at pag-unlad ng pamayanan. Ipinapakita ng kanilang pagiging ehemplo ang tamang pamumuno at nagbibigay daan sa iba't ibang oportunidad para sa pag-unlad. Sa pamamagitan ng kanilang mga gawain at inisyatiba, nakakatulong sila sa pagpapalaganap ng positibong kultura sa pamayanan at nagiging inspirasyon sa kanilang mga kasamahan na magtaguyod ng kabutihan at pagbabago. Pangalawa, paghahanda sa kasanayang mamuno sa hinaharap. Sa pamumuno ng mag-aaral, nakakamtan ng mga individual ang pag-unlad sa kanilang personal na aspekto, pagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili, at mataas na pagpapahalaga sa sarili. Ang ganitong uri ng liderato ay hindi lamang nagbubunga ng positibong epekto sa mga mag-aaral kundi maaari rin magdulot ng masiglang ambag sa pambansang kaunlaran at kagalingan. Ang mga lider ng mag-aaral ay nagiging modelo ng integridad at kahusayan, nagtataguyod ng mataas na uri ng liderato na may layuning mapalawak ang kakayahan at kasanayan ng mga kabataan para sa hinaharap. Pangatlo, pagpapalaganap ng kooperasyon at pagkakaisa. Ang lider na may mabuting katangian ay maaaring maging instrumento sa pagtataguyod ng samahan at kooperasyon sa gitna ng mga mag-aaral. Ito'y nagbibigay inspirasyon para sa pagkakaisa at pagkakabuklod ng mga puwersa tungo sa pag-abot ng mga kolektibong layunin.
At panghuli, pagpapalaganap ng adhikain. Ang pamumuno ng mga lider ng mag-aaral ay maaaring magsilbing daan para sa mas malawakang pag-unlad at pagpapalaganap ng adhikain ng proyekto. Sila ay nagiging tagapagtaguyod ng layunin at layunin ng proyekto sa buong pamayanan. Magsaliksik ng isang tao o personalidad na may mabuting katangian o magaling na lider sa isang disiplina o larangan. Sa iyong pananaliksik, alamin ang kanyang ambag at impluwensya na nagawa sa pamayanan o sa lugar na kanyang kinabibilangan. Sa makatuwid, sagutin mo ang tanong, bakit siya naging powerful? Narito ang gabay na maaaring sagutin sa pagbibigay ng impormasyon. Sumulat ng personal na reaksyon, opinyon, tanong, o suhestyon sa pinag-aralang paksa. Maaaring gumawa ng gabay sa pagsusulat ng journal. Narito ang halimbawa. Batay sa paksang pinag-aralan, suriin ang iyong pananaw kung paano ka pipili ng isang mabuting lider. Sagutin ang tanong na, ang pipiliin kong lider ay, sa loob ng mga larawang alapaap. Magbigay ng limang mabuting katangian ng isang lider-estudyante. Isulat ang tama kung ang isinasaad sa pangungusap ay wasto, at mali kung hindi.
Narito ang inyong takdang aralin, gumawa ng liham para sa sarili na naglalaman ng sariling pagninilay sa pagkilala sa sariling mga katangian. Maaari mong suriin ang sariling kakayahan, kahinaan, at mga hakbang upang mapaunlad ang sarili. Tanungin ang sarili, may mga katangian ba ako na maging isang mabuting lider?